Ang South Korea, ang isa sa popular na pinag-a-applyan ngayon ng mga Pinoy lalo't sa pabrika o bilang entertainer. Pero may mga trabahong okay, meron namang trabahong may peligrong kakambal. Alamin ang pasikot-sikot ng buhay trabaho sa South Korea. Ang South Korea ngayon ang pang-11 pinakamayamang bansa sa buong daigdig. Malaki ang ipinapangako ng bansang Korea sa lahat ng Pilipinong nais makipagsapalaran at kumita. Ngunit hindi lahat ng pagkakakitaan dito ay walang peligrong dala.
Naghihigpit ngayon dito ang sistema magkaiba sa Japan. Ang mga workers dito prior to entry have to pass through a Korean
Ang mga entertainers daw ang delikado sa South Korea, ayon sa pag-monitor ng gobyerno.
Yung status ng proposal.
At bakit naman po peligroso, sinasabi ho ninyo ang mga entertainers dito?
Yung dalawang klase, ano, yung mga nagtatrabaho sa mga hotels and yung malalaking establishments, wala tayong suliranin. Subalit yung mga nagtatrabaho malapit sa mga base militar ng Amerika rito sa Korea, ay may malaking problema sapagkat ang pagkakaiba ng tunay na entertainment at ang pangangailangan ng mga club na ito ay hindi nagtutugma. At dahil dito ay maraming incidents of abuse and exploitation.
Peligroso nga ba talaga?
Hindi naman. Conforme sa booking na mapupuntahan mo, kung mapunta ka sa five-star hotel, medyo walang problema.
10 taon na rin niyang inaararo ang kanyang reputasyon bilang entertainer sa mga club sa South Korea. Gabi-gabi sila dito ngayon sa isang malaking hotel sa syudad. Ano naman ang sikreto para maganda ang maging trabaho dito?
At konting sipag at tiyaga lang, more on practice ng mga bagong kanta, mga gusto nilang kanta and choreographies.
Sa paraan ng pagpunta rito, meron man sikreto para maiwasan ang panloloko?
Siyempre, kailangan dumaan ka sa POEA, maging legal ang pagpunta mo rito.
Maganda kita.
Okay din.
Si Jonalyn, Rosalie at Frida ay dumating sa South Korea sa magkakaibang petsa. May baguhan at mayroong pagkabeterana na. Mas maganda ang kita mo rito kaysa sa Pilipinas.
Kasi depende rin po yan sa agent na ano, depende kung sa budget na pag-usapan.
So kung ihahambing mo yung kikitain mo sa Pilipinas, hindi mo kikitain doon yung kinikita mo rito?
Hindi po.
Malayo?
Malayo po.
Pangkaraniwan na basta't kumikita ng mas malaki-laki kaysa sa Pilipinas, ay nananatili na rin ang mga entertainer sa South Korea, kahit may lungkot, pangungulila at hirap.
Basta the show must go on.